May nakita akong post kahapon dito sa Facebook patungkol sa mga OFW na kung saan karamihan daw sa kanila na nagtatrabaho sa ibang bansa ay 50-50 ang relasyon. So ibig sabihin dito, karamihan daw sa kanila ay nasisira ang relasyon at meron pa daw mahahantong pa sa hiwalayan. Well, hindi naman bago to sa ating pandinig. Pero since andito na lang din tayo, pag-usapan na lang natin kung bakit na lang ganito ang mindset ng ibang tao at bakit nasasabi nila kung bakit nangyari ito sa totoong buhay. Hello guys, ako nga pala si Kuya Bruce TV. Kumusta kayong lahat at welcome sa aking page. Okay ngayon, bakit nga ba nangyari sa buhay ng isang OFW na maghihiwalay o nasisira kapag mag-abroad? Una, lack of communication. Pangalawa, yung loyalty ng bawat isa ay nabitawan. Pangatlo, hindi makatiis sa kate o init ng katawan. At ang panghuli ay nakakalimutan na nila ang kanilang obligasyon sa Pilipinas. Pero hindi rin natin lahatin kasi karamihan din sa mga OFW ay hanggang ngayon matibay pa rin ang kanilang samahang mag-asawa o magjowa sapagkat hindi nila nalilimutan ang kanilang mga binitawang salita magkasama nung nasa Pilipinas pa sila. Dala-dala pa rin nila yung mga pangarap na pinag-uusapan nila mag-asawa nung magkasama pa sila sa Pilipinas. Pero ganun pa man, ang mensaheng ito o video na to ay isang paalala na kapag ang isang OFW ay magloko, tandaan nyo na bawat hakbang na gagawin ay pag-isipang mabuti. Bawat sentimo na pinapadala natin sa ating mahal sa buhay ay napakalaking tulong na to para mairaos sila sa kahirapan. Tandaan mo na kapag magloko ka, ang tahanan mo ay mawasak at ang unang maapektuhan ay ang kinabukasan ng iyong mga anak.